Naanda na ni Brendo Balonto nga matag Pasko o bag-ong tuig, dili gayud mawala ang paggamit nila og pyrotechnics. Anaa man gud sa ilahang pagtuo nga kini pampaabog sa malas ug maka-attract og swerte.
Oh, ginapalit gyud namo, ma'am, kung ano. Kay balag ginagmay lang nga pabuto, na lang ipabuto lang jud kay pamahiin man jud na kasanayan.
Tungod daghan na pod mamalit niini ning umaabot nga selebrasyon, nagpahinumdom ang Department of Trade and Industry sa publiko nga kinahanglan certified ug pasado kini sa Philippine Standard.
Mao lang tong tandaan sa ato ang mga consumers, no, na kung mopalit sila og fireworks, i-make sure make sure gyud nila na naanay uh, P S mark ang, ang mga mapalit nila na fireworks. Kay required gina siya, bawal magbaligya ang mga retailers og fireworks na walay P S mark. Kay kung wala magay P S mark, it means uh, uncertified ni siya na mga produkto, wala niagi sa D T I.
Kung dunay mga nagagamitan og pyrotechnics, ang apuhan nga si Jocelyn Escolta mas piliong mamalit og torotot kaysa pyrotechnics aron dili makadisgrasya sa iyahang mga apo. Anaa lang usab sa kinse ngadto siyento beinte pesos ang presyo sa torotot, nakadepende sa kadak-on.
Ah, sa ako yung mga anak, ma'am, naa po ko'y apo, mao jud ni akong ginapagamit sila, wa jud ko gapagamit anang magabaw pabuto pabuto. Ah, mas safe gid ang bata ani, ma'am, kay dili siya makahilo, di pud siya maka makapaso kung ano.
Kay kung magbili ka ng paputok, ano na lang, pagkain.
Takna usab nga magpahigayon og inspeksyon ang D T I GenSan sa mga namaligya niini.
Once na ma maka-display na og fireworks diha ato ang mga retailers sa ano, association man na sila, magkandak mi ana og kuan, uh, monitoring. No, most probably basin amo po na siyang i kumbaga ang monitoring namo is interagency. Pwede namo i-invite sabay ang P N P kay si P N P magud pod na magud pod na sila uh, mandate sa law na itong mga bawal gud yun na mga firecrackers. Pwede man pud na automatically nila i-confiscate.
Gani sa gipahigayong inspeksyon usab sa D T I GenSan tuig dos mil beinte dos, wala usab sila'y nakumpiskang mga iligal nga pyrotechnics ug fireworks. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.